I got so motherfucking designer on right now.
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, two guap,
So what's up mga kuys? Good afternoon sa inyong lahat, ano. Update ko lang kayo mga kuys pagkatapos din nung ano no, nangyari dito sa mga tab ko. Ito pa rin yan. <laughs> Ayan, tsaka ko na ito tatanggalin mga kuys. Ayan. Hanapan ko pa ng paglalagyan to. Tsaka ililipat ko to. Ayan, para malinis ko. Then ayun, sa mga PKBM ko, ayan, malapit-lapit na, may pang-out na ako, no. Ayan. So yung trio kong natira, okay naman. Ayan, tsaka ayun mga kuys, yung purpose ng video na to. Ayan, matagal-tagal ko tong hindi napakilala pa. Ayan. Ito, magti 3 weeks na ata to sa akin mga kuys. Galing to sa San Pedro. Ayan, kay Kuys Mats Gapi. Yan, binili ko yan sa kanya. 3 weeks ago na yata mga kuys, no. Ngayon ko lang napakilala kasi ngayon ko lang, nalilimutan ko nung ano, mga previous video ko. Nalilimutan ko siyang ipakita. So yan mga kuys, ito, male to, no. So ilang araw malamig ang panahon mula pagpasok ng January. Nag-drop cock to kasi may bukol na to mga kuys eh, bago ko to kunin. So yan, napansin ko nawala. Ayan, nagmukha siyang female. <laughs> Pero male to mga kuys. Ayan. So ang pinapakain ko dito, yung shrimp na nandito, Tubifex. Ayan, minsan yung mga chops ko. Kasi ito mga kuys, eh, binibigyan ko ng Okiko pellet, hindi niya kinakain. Pinapabayaan niya lang din, no. So di ko alam kung gugutumin ko ba to, hindi ko muna papakainin to bukas buong araw. Ayan. Kinabukasan ko na lang siya papakainin, no, para no choice siya, kakainin niya yung pellet. Ayan, malaman natin kung kakainin.
Ayan siya. Okay naman ang mga kuys, maganda naman. Kaso nga lang, nag-drop cock. Then itong fry ko dito. Ayan, fry pa rin. <laughs> Wala pa rin ano mga kuys, no. Hindi pa rin malaman kung male o female to. Ayan, pero dito may female na ako. Ayan. So yun yung female ko. Balak kong i-pair dyan. Ito. So ang strain pala nito mga kuys ay Kaiju. Kaiju ZZ. Yan. Yan yung balak kong i-pair doon sa aking female. So any tips dyan mga kuys sa mga matagal na din nag-aalaga ng ano, no, ng flower horn? Paano kaya maibabalik yung kanyang cock, ano? Ayan. Dahil nag-drop talaga. Ayan, lumiit yung kanyang bukol na wala halos. Ayan, sayang naman ano. Ayan, so hindi ko alam kung paano kasi maano yan. Tawag dito. Mabalik yung cock niyan. Alaga din naman sa tubig, ano. Every other day ko din wina-water change yan. Kasi yan din yung pinakamalaki kong tank. Ayan, dyan ko na rin siya nilagay. Ayan, pagka may poop lang, tanggal poop. Tapos kinabukasan, water change naman. Ayan, ganun lang ng ganun mga kuys yung ginagawa ko dyan. Ayan, so bukas water change ako ulit. Pag uwi ko na din siguro ng mga kuys dahil meron tayong job interview. Yun. Sa wakas, ano? <laughs> May pangsustento na ulit tayo mga kuys. Hopefully, sana nga ma-hire tayo, no? Yun nga pala mga kuys, no? Nilagyan ko na rin pala ng harang yung ano ko, para iwas na rin sa mga bata na makapasok ano. Ayan. Ayan talaga yung harang ko talaga mga kuys. Ewan ko bakit may nag ano kasi tanggal tapos di naman binalik. So yan. Kada aalis kasi ako dito, binabalik ko na yan. Para nga yan sa mga bata talaga makukulit. Para hindi mapasok dito. So ayun, siguro yung pumasok dito nalimutan ibalik. Kaya ayan, napaglaruan ng mga bata. Then update ko na din kayo sa mga fry ko mga quiz sa BKBM. Yan, silipin na natin. Ayan ang food trip nila mga quiz. Hinayaan ko na lang nila maubos yung ano, yung Tubifex. Ayan. Pakonti-konti lang naman yung binibigay ko mga quiz, no, kasi mamamatay yan. Mamamatay yung Tubifex. Papangit pa yung water quality. Ayan, ito ganun din mga quiz, hanggang maubos nila yung ayan, kapirasong binibigay ko. Tapos pagka mga namumuti na, ayan, sinasipon ko na lang. Ayan dito mga quiz, ayan. So far mga quiz, no, diyan sa mga fry ko ng PKBM, isa pa lang yung na deads. Ayan, so nabawasan na. May na deads na akong isa. <laughs> Ayan, so silipin naman natin to mga kuys. Papasilip ko sa inyo yung nabili kong ano, PKBM na dalawang pair. So isa ang naging sure male, tatlo yung female, kasi ano to, dalawang pair to. Nung binili ko kasi to, hindi pa talaga kitang-kita yung ano, no, yung gender. Ayan. Actually na ano ko na to, na my day ko na yung isang male tsaka isang female. Pakita ko na lang lahat. No, wait lang. Wait lang mga kuys. So yun mga kuys, ito na. No. Hinuli ko lang at ang hirap mag video habang humuhuli. <laughs> Ayan mga kuys. So ito yung dalawang pair dapat na yun yung binili ko nga. So ayan, isa lang ang male dito. Ayan. So goods pa rin naman, at least may male. So mapaparami ko pa din. Ayan na sila ngayon. Sobrang botchog. Black eye lang to mga kuys. Ayan.
Hirap mag-focus ah. So ayan no mga kuys. Botchog. Hindi nga lang siya ano mga kuys no. Hindi lang siya totally full mask. Ayan kasi ayan, kita nyo naman yung body no. Pero maganda pa rin naman kahit hindi siya full mask. So ayan yung, ito pala yung male ko mga kuys, yung may parang pasa sa may ulo. Kasi yan nga isa video ko noon, nahigop siya. <laughs> Akala ko talaga mamamatay. So yun, buti na lang nakasurvive. Ayan, siya yun mga kuys. Siya yung nahigop. Nahigop yung ulo. Ayan. Malaki yung pasa niya dyan sa ulo. Lumiliit na ngayon. Ayan, pawala na rin yan. So ito yung ano ko mga kuys, soon to be na aking mga breeder. Ayan. Sinamahan ko yan dito na isang male. Ayun. So yan, sinama ko na lang siya dyan para mabilis din dumami. So ito yung isa kong sinama na male mga kuys. Ayan siya mga kuys no. Ayan, hindi nga lang masyadong botchog. Pero ayan, binubugbog ko yung mga yan sa tubi. <laughs> Ayan, mga laking tubi no mga kuys. Talagang hindi na ako magpapawala ng tubi. Ito mga kuys oh. May sponge filter pa yan. <laughs> Ayan, ginagawa ko dyan sa tubig ko mga kuys. Sa tubig. Pagka ganun kalabo na, ino-overflow ko lang hanggang sa luminaw. Tapos pagka marami ng kitikite, doon ko tinatanggal, palit ng tubig. Minsan yung mga nakuha ko ng kitikite, pinapakain ko na rin. Ayun. So baka bukas ko na palitan ng tubig yan lahat. Ayan. Itong purple magenta ko mga kuys, ang tagal pa mag-drop. Pero mga pregi na to. Ayan, malalaki na tiyan yan. Tsaka itong full gold. May ano nga lang yung male ko no, red wash sa tail. Ayan. Pero sana makabawi sa mga fry niyan.
Ayan, yung shrimp ko, mga kuys, oh. Padami na padami, oh. Yan. Diyan na rin ako kumukuha pakain dito sa maarte kong male. Ayaw kumain ng pellet. <laughs> Ayan. Dito ako kumukuha ng shrimp, mga kuys. Para lang sa kanya. Ayan. So, yun lang, no, mga kuys. Update for today. So, baka next week na ako ulit mag-upload. Ayan, kung anong mangyayari sa mga magpapa-shoutout dyan, mga kuys. Yan, mga solid kong supporter, viewer. Ayan, mga bagong salta sa ating channel. Ayan, welcome, welcome kayo dito, mga kuys. Ayan, so tapusin ko na yung video dito, mga kuys. Kita-kits na lang tayo next vid. Ayan. Peace.